Panalangin ng Puso. Ako'y kaawaan o mahal kong Diyos, sang-ayon sa iyong kagandahang loob. Mga kasalanan ko'y iyong pawiin ayon din sa iyong pag-ibig sa akin. Panginoon, sa iyong malawak na awa, patawarin mo ako sa aking mga kasalanan at ipakita mo sa akin ang iyong pag-ibig. Linisin mo sana ang aking karumhan at patawarin mo ang aking kasalanan. O Diyos, hugasan mo ako mula sa aking mga karumihan at patawarin mo ang aking mga pagkakasala. Mga pagkakasala ko'y kinikilala, di ko malilimutan, laging alaala. Panginoon, kinikilala ko aking mga kasalanan, lagi ko itong nasa isipan. Sa iyo lang ako nagkasalang tunay at ang ginawa ko'y di mo kinalugdan. Kaya may katwiran ka na ako'y hatulan, marapat na ako'y iyong parusahan. O Diyos, nagkasala ako laban sa iyo lamang. Tanggap ko ang iyong hatol. Ako'y masama na buhat ng isilang, makasalanan na nang ako'y iluwal. Panginoon, mula sa aking kapanganakan, ako'y makasalanan. Nais mo sa akin isang pusong tapat, puspusin mo ako ng dunong mong wagas. O Diyos, bigyan mo ako ng pusong tapat at punuin mo ako ng iyong karunungan. Ako ay linisin, sa ala ako'y hugasan, at ako'y puputi ng lubos-lubusan. Panginoon, linisin mo ako at ako'y magiging mas maputi pa sa niyebe. Sa galak at tuwa, ako ay puspusin, butong nanghihinay, muling palakasin. O Diyos, punuin mo ako ng galak at palakasin mo ang aking mga buto. Ang kasalanan ko'y iyo nang limutin, lahat kong nagawang masama'y pawiin. Panginoon, limutin mo ang aking mga kasalanan at pawiin mo ang aking mga kasamaan. Isang pusong tapat sa aking likhain, bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. O Diyos, likhain mo sa akin ang isang pusong tapat at bigyan mo ko ng bagong espiritu.
Sa iyong harapay, huwag akong alisin, iyong banal na espiritu'y paghariin. Panginoon, huwag mo akong itakwil mula sa iyong presensya at huwag mong alisin sa akin ang iyong banal na espiritu. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako po'y gawin mong tapat. O Diyos, ibalik mo sa akin ang galak ng iyong kaligtasan at panatiliin mo akong tapat sa iyo. Kung magkagayon na, aking tuturuang sa iyo lumapit ang makasalanan. Panginoon, kung ako'y iyong patatawarin, ituturo ko sa mga makasalanan ang iyong mga daan. Ingatan mo ako, tagapagligtas ko, at aking ihahayag ang pagliligtas mo. O Diyos, tagapagligtas ko, iligtas mo ako at ihahayag ko ang iyong kaligtasan. Tulungan mo akong makapagsalita at pupurihin ka sa gitna ng madla. Panginoon, tulungan mo ako magsalita at pupurihin kita sa harap ng mga tao. Hindi mo na nais ang mga handog, di ka nalulugod sa haing sinunog. Ang handog ko, O Diyos, na karapat-dapat ay ang pakumbaba at pusong mapagtapat. O Diyos, ang handog ko sa iyo ay ang isang pusong bagbag at nagsisisi. Iyong kahabagan, O Diyos, ang Sion at ang Jerusalem ay muling ibangon. Panginoon, kahabagan mo ang Sion at itayo mo ang pader ng Jerusalem. At kung magkagayon, ang handog na haing dala sa dambana, torong susunugin, malugod na ito'y iyong tatanggapin. Panginoon, kung magkagayon, tatanggapin mo ang handog ng aking sarili bilang buhay na handog sa iyong dambana. Panginoong aming Diyos, sa iyong dakilang awa at kagandahang loob, dumudulog kami sa iyo. Tulad ni David, kinikilala namin ang aming mga kasalanan, ang aming mga pagkukulang, ang mga ito'y lagi na sa aming alaala, nagdudulot ng kalungkutan at pagsisisi. Hugasan mo kami, O Diyos, mula sa aming mga karumihan. Linisin mo ang aming mga puso at patawarin mo ang aming mga pagkakasala. Lumikha ka sa amin ng isang pusong tapat at bigyan mo kami ng bagong espiritu.
Huwag mo kaming itakwil mula sa iyong presensya. Huwag mo alisin sa amin ang iyong banal na espiritu. Ibalik mo sa amin ang galak ng iyong kaligtasan at tulungan mo kaming maging tapat sa iyo. Panginoon, alam namin hindi mo hinahanap ang mga handog na hayop. Ang handog na karapat-dapat sa iyo ay ang pusong bagbag at nagsisisi. Kaya't niaalay namin ang aming sarili sa iyo, ang aming buong pagkatao bilang buhay na handog. Kahabagan mo kami, O Diyos, kahabagan mo ang aming mga puso at ang aming mga buhay. Iyong muling itayo ang mga sirang bahagi ng aming pagkatao at punuin mo kami ng iyong presensya. Tulungan mo kaming maging saksi sa iyong pagpapatawad at pagliligtas. Tulungan mo kaming ituro sa iba ang iyong mga daan upang sila rin ay makalapit sa iyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen.